Nagluluksa ang mundo ng showbiz dahil sa biglaang pagpanaw ng kilalang aktres at multi-awarded na si Mary June Guck o kilala bilang si Jaclyn Jose. Sa ulat, binawian ng buhay ang aktres sa kanyang tahanan sa Quezon City noong Sabado, March two, twenty twenty-four. Kinumpirma nga ng P P L Entertainment Incorporated, ang talent manager na kinabibilangan ni Jaclyn, ang malungkot na balitang ito. Samantalang sa inilabas na pahayag, hindi naman sinabi kung ano nga ba ang naging sanhi ng biglaang pagpanaw ng aktres, ngunit nakikiusap ang mga naulila ni Jaclyn na ipagdasal ang kaluluwa ng aktres at bigyan sila ng respeto at privacy upang ipagluksa ang pagpanaw nito. Si Jaclyn Jose nga ang kauna-unahang Pilipinong nanalo bilang aktres sa Cannes Film Festival ng France noong twenty sixteen. Nagwagi nga siya para sa kanyang pagganap sa pelikulang Marosa. Nagsimula naman ang acting career ni Jaclyn noong nineteen eighty-four nang ipakilala siya bilang isa sa mga bida ng Chicas. At mula nga noon, hindi na huminto sa pag-arte si Jaclyn Jose. Samantalang kahit nagbida na sa ilang sexy movies tulad ng White Slavery noong nineteen eighty-five at Private Show noong nineteen eighty-six, ipinakita ni Jaclyn Jose ang kanyang galing sa pag-arte, kaya't paulit-ulit na nanalo sa halos lahat ng award-giving bodies sa Pilipinas. Pinatunayan ni Jaclyn Jose na walang malaki o maliit na role para sa isang aktres na punong-puno ng talento. Dahil sa lahat nga ng role na kanyang ginampanan, pinakita nga niya ang kanyang buong husay sa pag-arte sa kahit na anong karakter na ipinagkakatiwala sa kanya. Samantalang sa kasalukuyan naman, naiwan ni Jaclyn Jose ang kapamilya primetime series na F P J's Batang Quiapo, kung saan gumanap siya bilang jail chief Dolores Espinas. Wala pang ang inilalabas na pahayag ang pamilya ni Jaclyn Jose sa tunay na dahilan ng kanyang pagpanaw. Ngunit ayon nga sa kumakalat na balita sa social media, nadulas umano ito sa bahay habang walang kasamang kasambahay. Ayon nga sa post sa isang social media, nadulas umano ito at walang kasama sa bahay dahil nag-day off ang kasambahay. Habang isinusulat ito, ay wala pang anunsyo ang pamilya kaugnay sa pagpanaw ng aktres. Nakilala si Jaclyn or Mary Jane Guck sa tunay na buhay sa kalmado niyang pagbibitaw ng mga linya sa pelikula man o teleserye. Ilan sa mga role niyang sumikat siya nang gampanan si Magna sa Mula sa Puso ng A B S C B N kasama sina Claudine Barretto, Rico Yan, Diether Ocampo at Princess Punzalan. Samantalang sa kasalukuyan nga, inaantay rin ng mga netizens kung ano nga ba ang magiging pahayag at reaksyon ng direktor at bida ng F P J's Batang Quiapo na si Coco Martin.
Yan ang trending.